Ang lasinggo, kapag nag-inom, twenty-four oras bago tumigil, kasama ang aking mga barkada. Isa kong barkada ay siya po'y tirador ng manok doon sa amin. Kapag wala kayong pulutan, siya yung maalis. Pagbalik niya, mayon na kaming pulutan. Ang isa kong barkada ay sugarol. At ang isa kong barkada ay siya po'y drug user.
Nagsasyabu. Ay, praise the Lord.
Ngunit mga kapatid, silang tatlo po ay pumanaw na. Noon, yung buhay ko noon, akala ko ay walang kwenta yung aking buhay. Parang pasaway ko sa aking mga magulang, sa aking mga kapatid, sa nakapaligid sa amin. Ngunit pala mga kapatid, mayroong pag-asa. Mayroon tayong pag-asa.
Amen. Amen.
Sapagkat nagkaroon ng gawain doon sa amin mismo, sa aming bahay.
Praise the Lord.
Ang ginagawa ko noon, nandun lang ako sa aming kwarto. Narinig ko ang mga preachers sa kanilang mga talk. And then, tuwing Biyernes, parang inihila ko ng aking mga paa papunta pauwi sa amin. At doon lang ako sa kwarto namin, sa kwarto ko, at nakikinig ng salita ng Diyos. Yun na pala yung una na ako'y binabago na ng Panginoon. Yun na pala yung una na nagrima sa aking puso ang kanyang mga salita. Sabi nga nila, mula sa masamang ugali, masamang tao, kapag nandiyan ka sa presensya ng ating Panginoon, babaguhin ka ng ating Panginoon.
Amen.
Pangalawa kong patotoo ay noong December twenty, two thousand ten, ako po ay sinugod sa ospital dahil po sa atake sa puso.
<clears throat>
Na-I C U po ako ng sampung araw doon sa amin sa ospital. Nung nandun ako sa ospital, nakahiga ako doon sa I C U, wala akong, hindi ko magalaw ang aking mga, aking katawan. Yung aking lang mga mata at isip ang gumagalaw. At doon ko sinurinder kay God ang aking mga kasalanan, ang aking mga pagkakamali. At ako po ay nanalangin sa ating Panginoon na Lord, sana dugtungan po yung aking buhay.
At sinagot ng Panginoon yung aking mga panalangin. Nung ako po ay nakalabas na ng ospital sa amin, sabi ng doktor sa akin ay, Alex, dapat pumunta ka sa Maynila sa Heart Center at mapa-check up ka doon muli. At ako po naman po ay dinala ng aking kapatid sa, dito sa Heart Center yan sa Quezon City. At maraming mga test ang ginawa sa akin. Pero yung time na yun, mga kapatid, nung bago ako galing sa amin, papunta rito sa Manila, papunta ng Heart Center, nabigyan ako ng aking kapatid ng panyolito. At sa tuwing ako ay dadalhin sa mga laboratory test, dinadasal ko yun yung Our Father and yung Psalm ninety-one. Maraming test ang panyolito nandito lang sa aking mga kamay. Sa pakiramdam ko, parang nasa, nasa akin din ang ating Panginoon. Sapagkat naniniwala ko sa salita ng Panginoon na binabasa ko, Psalm ninety-one, ay tutugunin ng Panginoon ang aking panalangin.
Amen.
Sabi ng doktor niya, pwede dapat operahan ako sa heart. Hindi ko yun inangkin. Ako po'y nanalangin sa kay God na sana Lord, hindi na ako uoperahan. Mataimtim ako nanalangin sa Diyos na sana hindi na ako operahan.
Nawa. Nawa.
At lumabas na yung lahat ng laboratory test ko. At nasabi ng doktor sa akin, si, hindi ko makalimutan yung aking doktor, si Doctor Go. Ang sabi ng doktor sa akin, pwede ka nang lumabas kasi yung dalawang ugat na bumara papunta sa iyong heart ay bumuka. Sabi niya, pwede na ito madadala ng gamot.
Praise the Lord. Praise God.
Sa Diyos, walang imposible.
Amen.
God is good all the time.
All the time. Amen.
To God be the glory.
Praise the Lord. Salamat sa Diyos.
Uh, Brother Mike, mapagpalang gabi, uh, Sister Belen, at mapagpalang gabi rin po sa ating uh, uh, Kong uh, Rene Velarde. Ako po si Brother Juanito Mestizo Junior ng uh, P F C C G M A Manila. Preacher po ng uh, Manila. Ang aking buhay noon ay uh, talagang uh, nabubuhay ako sa makasalanang pamamaraan.
Ako po ay mandaraya ng tax dahil ako po ay tax declarant sa aming kumpanya dahil ako po ay graduate ng uh, Customs Administration. At ako po ay uh, nandadaya ng uh, tax na binabayaran sa customs upang lumiit ang babayaran ng aming kliyente. At sila naman ay tuwang-tuwa. At higit akong natutuwa kasi nga yung sobra sa akin dapat na bayaran nila ay napupunta sa aking bulsa. Nabuhay ako nung ako'y binata pa sa, sa makasalanang pamamaraan, sigarilyo, alak, sugal, at pangbi-beer house. Natigil lamang ito nung ako po'y natutong magmahal at nanligaw sa isang babae na hindi ko alam na ang nanay niya ay dumadalo sa gawain ni El Shaddai. At ako'y inimbite nila sa gawain ito, subalit hindi nila sinabi na ito pala'y El Shaddai ang aming pupuntahan. Ang sabi lang nila, sumama ka sa amin, meron kaming overnight. So sumama po ako sa kanila na ang iniisip ko, outing. Yung pala, gawain ni El Shaddai.
<laughs> Na, nahuli si brother Luneta.
That was nineteen eighty-seven, doon sa lugar ng uh, Vito Cruz, sa Rizal Stadium ang gawain.
Up the cross. Ah, yan yung pinuntahan natin.
At simula noon, narinig ko ang salita ng Diyos sa aral ng ating punong lingkod.
Oo. Praise God.
At tila bagang ako'y parang binuhusan ng mainit na tubig na pawis na pawis nung nag-healing message na ang ating punong lingkod na si Brother Mike. At doon ko unang narinig ang aral at salita ng Diyos. Simula po noon, para bagang bato-balani sa aking puso ang kanyang salita. At sa tuwing ako'y niyayaya, ako po'y laging sumasama sa kanila hanggang sa kami ikasal ng aking nililigawan. At simula noon na bago ang buhay ko, nagkaroon ng malaking pag-asa.
Amen.
Nagkaroon ng changes sa, pam- sa pamumuhay ko sa pamagitan ng pagtawag ni El Shaddai sa akin bilang manggagawa sa Maynila. At tuloy-tuloy ang aming gawain na ginagampanan sa Maynila. At mula noon, ako po ay naging active sa gawain ni El Shaddai.
Amen.
Dumating sa punto na kami naglilingkod sa ating Panginoon, sinubok ang aking pananampalataya ng ating Panginoon. First walk of faith natin kung inyo pong natatandaan, two thousand two.
two thousand two, yeah.
Tayo po'y lilipat ng ating gawain from P I C C to Ambel dito sa lugar na ito.
To Ambel. I was there.
Ang sister wife ko po, naglakad siya na ang kanyang, siya po'y nagdadalang tao, buntis, mag-eight months ang kanyang tiyan.
I was there.
At siya po'y naglakad kasama ang aming anim na anak.
That time, anim na po yung aming anak.
Praise the Lord.
Naglakad kami pagdating namin ng Park and Fly, sumakit po ang kanyang tiyan. Pagsakit ng kanyang tiyan, nanigas, bigla siya napaupo, natakot ako. Ang sabi ko sa kanya, huwag ka na maglakad, sumakay na lang kayo, magtaxi na kayo. At kami na lang ng ibang ng aking tatlong anak ang naglakad. Pinagpatuloy namin ang ating walk of faith. Subalit after a week, sumasakit pa rin ang kanyang tiyan. Nung siya magpa-check up sa kanyang doktor, eksaktong eight months yung kanyang tiyan. Nagalit yung kanyang doktor at sabi sa kanya, anong ginawa mo sa bata? Hirap na hirap na ang bata sa tiyan mo. Napakahina na ng kanyang pulso. Kinakailangan manganak ka na ngayon, kung hindi, dalawa kayo ang malalagay sa peligro. Alam niyo po mga kapatid, tumawag lang po siya sa akin. Ang sabi niya, nasa dili, papunta na siya ng delivery room. Agad-agad akong pumunta. Pagdating ko po ng ospital, sinalubong ako ng doktor na napakakapal ng reseta. That time, nakapanganak na siya. Subalit yung bata, nag fifty fifty.
Praise the
Pinapirma ko sa isang waiver ng doktor. Ang sabi ko, ano pong mangyayari kapag ako'y pumirma dyan? Ang sabi niya, ginagawa na po namin ang lahat. Pirmahan niyo lang po ito. Pinirmahan ko. Kasabay noon, ibinigay sa akin yung makapal na reseta na bibiling ko sa butika. Alam niyo, lumabas ako ng ospital. Hindi po ako dumiretso sa bilihan ng gamot sa Mercury o sa amang butika.
Butika.
Ang unang hinanap ko ay yung pinakamalapit na simbahan. At yun po ay ang Espiritu Santo dahil siya po'y nanganak sa Jose Reyes. Andun ang kanyang doktor.
Praise God.
At sa Espiritu Santo Parish, sa harapan ng Blessed Sacrament, iniiyak ko yung buhay ng aming anak.
At asawa.
Ang sabi ko sa kanya, Panginoon, ang buhay ng aming anak hindi galing sa amin, galing sa iyo yan. At ako'y naniniwala, kaya mong duktungan ang buhay ng aming anak.
Amen. Amen. Amen.
At kung ito'y iyong bubuhayin, nangangako ako, lalaki siyang kikilalanin ka at maglilingkod sa iyo.
Amen.
Alam niyo po, brother and sisters, ako po'y umaatin ng gawain dito sa Ambel dahil naalala ko ang sinabi ng ating punong lingkod na lahat ng bagay na nandito sa Ambel, maging ang tinutungtungan nating mga bato ay pinabanal ng Diyos.
Amen. Amen.
At ako po'y kumukuha ng maliit na bato.
Praise God.
Isinasabay ko sa kanyang panalangin. Dinadala ko ng ospital. Inilalagay ko sa ilalim ng lampin ng aming anak na naka-incubator at naka-oxygen.
Hmm. Praise God.
Tatlong beses ko po yung ginawa. Sa ikatlong beses na ginawa ko yung bagay na yon, hindi ko na po sinilip kung nasaan ang bato. Subalit, nakasalubong ko yung doktor ng aking anak at ang sabi niya, yung anak mo wala na sa I C U, nilipat na namin siya sa recovery room.
Praise the Lord.
At normal na ang kanyang paghinga. Sabi ko, salamat sa Diyos. After mga ilang araw pa, ang sabi sa akin ng doktor, pwede mo nang ilabas ang iyong anak.
Praise God.
Pero sabi niya gano'n, bayaran mo na yung babayaran mo doon sa accounting. Alam niyo po, pagdating ko doon sa accounting, pinakukwenta ko yung babayaran ko, umaabot na ng six thousand, seven thousand, eight thousand.
Praise God.
Bumalik ako sa doktor. Sabi ko, Dok, pwede ba bukas na lang ilabas yung bata kasi wala akong dalang pera? Sabi niya, hindi, kinakailangan ko na yung kwarto. Ilabas mo na yung anak mo. Alam niyo po, tiningnan ko yung wallet ko, iisang libo lang ang laman. Pero purihin ng Diyos, pagdating ko doon sa accounting, sa cashier, nung tiningnan ko yung aking babayaran, nine hundred pesos lang.
Praise God. <laughs> Praise God.
Meron pa kaming pamasahe ng aking anak na isang daan na aming pinantaksi.
Praise God.
Pangalawa, na sinubok ako ng ating Panginoon nung ako po, dahil doon sa pangyayaring yon, nag-resign ako sa aking trabaho. Iniwan ko yung aking trabaho. Ang sabi ko, Lord, maglilingkod ako sa iyo. At alam niyo po, ako po ay naging disciple sa Manila at pinalad na makapag-aral sa C D W.
Amen.
Graduate ako ng, noong twenty seventeen sa kursong A B Evangelization.
Praise God.
At simula noon, ako po'y nakapagmimisyon. At during sa aking misyon naman, nung ako'y nasa misyon, sa Maynila nagkaroon ng sunog, tumawag yung aking asawa, yung aking sister wife. Ang sabi niya, nasusunog ang lugar natin. Ang sabi ko, mag-pray kayo. Alam niyo po ba, yung bahay namin inabot ng apoy at nasunog, walang natira. Ang sabi ko, paano ko pa, Lord, paano ko maitatayo muli ang aming tahanan? Pero alam niyo, napakabuti ng Diyos. Naalala ko Nung tayo ay dumadalo rito, kapag may overnight, ang ating punong lingkod ay nagpapadrawing sa atin na itataas natin mga prayer na gusto nating tanggapin. Lagi akong nagdrawing ng isang bahay na may tatlong palapag. At alam niyo po ba ang nangyari sa bahay namin na nasunog? Nangyari yung nakalagay sa drawing ko sa papel na yon. Ang bahay namin ngayon na ipatayo, tatlong palapag.
Amen.
Ang kagandahan pa niyan, forty years kaming umuupa sa lugar na yon.
<laughs>
Pero napakabuti ng Diyos dahil noon lamang September eight, birthday ni Mama Mary, yung aking lupa na tinitirikan ng aming tahanan, ipinagkaloob sa amin ng munisipyo at nai-award sa amin ang lupa. To God be the glory.
Praise the Lord.
Amen. Purihin natin ang Diyos, purihin natin ang ating Panginoon.
Hallelujah. Praise God.